Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong video na i-share ko sa inyo and photos ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang owner nito. Bago ang lahat ay nais ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, Carine's Scoop Station. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sa mga nanood sa video ko tungkol sa ating love na love na armaine, especially Armenian, maraming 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 salamat po dahil pinanood niyo po ang video ko. May nag-share sa Instagram, mga Mars, na ang armaine nung time na yun ay nasa Boracay sila at naglalakad sila, namamasyal ang mag-asawa, naglalakad sa tabi ng shoreline. And then, may nakakita sa kanila. Siyempre, ang video na to ay galing sa fans kung saan nandun din sa Boracay mga Mars. Nang sabi nga ay napaka low-key ng mag-asawa. Yun ang term na ginamit niya sa kanyang caption. Low-key sina Arjo Atayde and Maine Mendoza. At pinagbigyan din nila yung mga fans na gustong magpa-picture sa kanilang dalawa kahit alam mong nasa vacation sila pero talagang gora pa rin sila sa pagpapapicture. They're so nice nga daw, sabi nung caption. Napakabait naman talaga nitong mag-asawa na to, Arjo and Maine Mendoza. Pero bakit kailangan sila gawa ng kwento na hindi naman dapat? Alam mo yung paninira sa mag-asawa pero ewan ko, may mga ganun talaga kasi talagang tao, pilit na wawasakin kung ano man yung maganda ang meron. Pero sa gayon pa man, hindi talaga yun mananaig. And July 3, ilang days na lang mga Mars. Magto 28 na, ilang weeks na lang, mga 3 weeks. <laughs> Magse-celebrate na ang armaine ng 1 year wedding anniversary. Saan kaya magse-celebrate ang mag-asawa? Ikaw mga Mars, anong hula mo? Ako, ang hula ko dito mga Mars, mag-a-abroad ang dalawa. Doon to magse-celebrate. Wedding, first year wedding anniversary slash honeymoon. O, di ba? <laughs> Ang saya. And may photo na i-share ng isang armaine fan sa Instagram na kasama ang kapatid ni Maine Mendoza, si pangalan nun? Wait.
Si Dean, si Arjo at si Savi. Sila ay naka-outfit to. Siyempre, nagbabasketball to. Ito yung photo, mga Mars. Ang ganda ng relasyon ni Arjo sa kanyang brother-in-law. Lagi ko itong nakikita na kasama ni Arjo. Siguro meron din to silang pinagsamahang business. Hindi ko lang din alam. Basta lagi ko sa nakikita itong si Dean na kapatid ni Maine Mendoza. Nagbanding ang tatlo. Banding sila, nagbasketball. Tapos same shoes pa. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more scoops. Shout out Armenian. Bye!